Lodi, ang ginataan na kalabasa with crab. Wow naman. Wow na wow naman. Masarap ang may sabaw-sabaw, mga idol. Yan. Wow na wow na wow. Crab, crab, crab. Talaga naman. Hello, mga lodi. Ulam ng mahirap. Naku, gulay lang na kalabasa, talong at saluyot at saka crab, mga idol. Ayan na po. Ayan na po. At ito po ang inyong lolang kusinera. <laughs> Yan na po. Yum, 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 yum. Sarap. Grabe. Ang yum-yum naman. Diyos ko, day. Oh. Grabe. Oh, tama na kaya yan, mga lodi.